Show siya para sa lahat, pero totoong buhay ko to. Hindi niyo ako mag-gets kasi hindi naman kayo yung anak. Ako yung nag-iisang
Nagpaunlak ng isang panayam ang aktres na si K C Concepcion, sa showbiz columnist na si Ogie Diaz, at dito ay nahingian siya ng reaksyon tungkol sa pagsasamang muli ng kanyang mga magulang na si Sharon Cuneta at Gabby Concepcion. Sa isang concert. Matatandaang naging usap-usapan nga muli kamakailan ang pagsasalita ni K C tungkol sa isyong pag-unfollow niya sa kanyang stepfather na si Kiko Pangilinan at half-sister nitong si Kakay, kung saan ipinaliwanag niya na may pagkakataon talaga na hindi perpekto ang kanilang pamilya lalo na sa sitwasyon na isang blended family na meron sila. Ipinunto rin niya tungkol sa pagpapatawad na umano'y importante sa isang pamilya upang maging maayos ang takbo ng relasyon nilang lahat. Narito ang mga pahayag ni K C, may mga complicated po talaga pagdating sa blended family, mayroon po talagang mga times na hindi perfect, at hindi po kami perfect, at hindi po laging kailangang perfect. Wala naman po akong gustong ikwento pa, ako, I just want peace of mind, I want to be happy, I want my family to be happy, ang gusto ko lang is maging light, maging masaya, ayoko ng maraming drama, yung forgiveness kasi sa family, important din yun siguro para maging okay yung takbo ng relationship ng lahat. Ayon pa kay K C, ang mahalaga umano sa kanya ngayon ay peace of mind at tahimik na buhay. Sa kabilang dako nga ay naging magaan naman ang naging panayam sa kanya ni Ogie Diaz sa YouTube channel nito. Sa katunayan ay masaya niyang ibinahagi ang kanyang reaksyon nang mabalitaan niyang magsasama ngang muli ang kanyang mga magulang sa isang konsyerto. Ayon kay K C, nang mabalitaan niya ito hindi raw siya makausap ng kung sino man at nagkulong umano siya sa kanyang kwarto. Hindi daw niya alam kung ano ang mararamdaman niya, dahil sa matagal na panahon ay ngayon na lamang magsasama at magkakausap si Sharon at Gabby. Ngunit ngayon tanggap na raw niya at excited at masaya siya sa magaganap na concert. Mga pahayag ni K C, hindi ko alam kung anong feeling, parang may excite ba ako, may iyak ba ako, show siya para sa lahat pero totoong buhay ko ta, excited ako pero ako yung nag-iisa nilang anak, so, ako lang yung nakakaramdam ng mga nararamdaman ko, hindi niyo ako magets kasi hindi naman kayo yung anak. Aminado naman si K C na pinangarap niyang makitang magkasama ang kanyang mga magulang, na hindi nag-aaway ngunit nagngingitian at nagkakasundo, kaya naman hiling naman niya sana raw ito ang makita niya sa concert. Samantala, narito naman ang mga komento ng mga netizens tungkol dito.